Multo sa loob ng dental clinic. Demonyo sa haunted cathedral. Well, patikim pa lamang yan sa mga intense paranormal video na nakuna ng kamera mula sa aswang na nahuli sa dalampasigan at ang nakapangingilabot na sixteenth floor ng hotel na ito. Well, bago natin umpisahan ay pakiclick mo na ang like button. Napakalaking tulong na niyan sa atin mga kamulti. Kaya kung ready ka na, tara! Ang Korean ghost hunter na ito ay nagsagawa ng investigation sa isang haunted cathedral. Gumamit ito ng Ouija board at sa paggamit nga niya nito ay tila ba may nakamasid sa kanya.
무언가가 여기 있을까요?
Nakaramdam na nga siya ng kakaibang presensya na kasakasama niya sa loob. Unti-unti siyang lumapit sa hallway na pinagmumulan ng ingay. Kahit na walang tao sa loob ay tila ba someone or something ang papalapit sa kanya. Napakalinaw sa kamera na walang tao sa pinagmumulan ng ingay. Palapit na ito ng palapit sa kanya. Naging agresibo na nga ang entity at makikita sa mga kamerang nakatutok rito na walang tao o sino man ang nasa loob, maliban sa lalaki. Nagpasya na nga lumabas ang Koreano sa Haunted Cathedral at napansin nito ang Ouija board na nasa labas na.
지금 거의 해가 뜨고 있습니다. 어?
Ang pamilyang ito ay matagal na nakakaranas ng kababalaghan sa loob ng kanilang tahanan. Wala ni isa sa kanila makapagbigay ng kasagutan sa kung ano nga ba talaga ang nangyayari. Ang nakakabahala pa ay tila ba hindi lang sila ang punteriya ng entity. Meron din silang mga ebidensyang nai-record kung saan ang anak nilang natutulog sa crib ay nakunan ng kamera na biglang nilapitan ng isang dark shadowy figure. Isang araw habang nagtatrabaho naman ang lalaki sa loob ng office dito sa bahay, ay biglang may marirecord ang C C T V camera. Habang nakaupo siya sa desk nito ay wala siyang kamalay-malay na unti-unting nagsasara ang pintuan sa likuran nito. Tila ba someone or something that cannot be seen ang unti-unting nagpapagalaw nito. Maya't maya pa ay nag-slide ang speaker at hindi man lang ito nararamdaman ng lalaki. Hanggang sa biglang ito na nga ang mangyari. Bigla na lamang natumba ang folding chair na nagbigay ng gulat at takot sa kanya. Ang palagiang pagpaparamdam ng poltergeist sa kanila ay nagbigay ng talagang kilabot sa pamilyang ito.
Ei, mulher, tá bem aí? Mulher?
Vai lá, Thiago, pega no, no ombro dela.
Bora, Brady.
Não, pô, tu que lá, sai daí, pô.
Sa videong ito makikita ang isang babaeng nakapula na siyang nakaupo sa dalampasigan. Tinatawag ito ng mga pulis pero hindi ito kumikibo hanggang sa nagpasya na nga silang lapitan ito.
Bora, velho.
Tá falando?
Aqui, ó, o Goró aqui, ó. Vai.
Ela tá falando, pô.
Tá murmurando, pô.
Kahit na malapitan na itong tinatanong ng mga pulis, ay taimtim pa rin ito sa pagkakayuko.
Se liga.
O Brad tá com medo de pegar.
So ano sa palagay mo kamulti? Is there something paranormal here? Or just a normal thing lamang?
Se liga.
O Brad tá com medo de pegar nela.
Bora, Brady, bora.
Deixa aí, velho. Deixa aí, pô. Tem um monte de doido aqui na rua.
Ang lalaking ito ay nag-explore na mag-isa sa isang haunted abandoned asylum. Hindi niya inaakalang sa pag-uwi pala niya ay tila ba sinundan siya ng isang entity. Nag-umpisa na nga siya makaranas ng mga hindi maipaliwanag na pangyayari. Kaya naman nagpasya siyang i-record at subukang kontakin kung sino ang nagpaparamdam.
Knock if you hear me. Knock if you hear me. Knock if you hear me.
Nag-request siya na kung nasa paligid lamang ito ay kumatok ito. At hindi nga siya nabigo dahil nagkaroon nga siya ng respond. At dito na nga mas naging intense ang pagpaparamdam.
I'm going live right now because that's why. Hello? Hello? Is anyone there? What the fuck?
What the fuck? Who is out? Oh my god. Oh my, oh my goodness, what the fuck? Hello, who is there? Oh my goodness, please stop. What the fuck? Please stop. Please stop. This is my house. Leave. Leave. This is my house. You're not allowed here. Leave. Oh my goodness. Hello. Oh my goodness.
Makikita ang mga drawers at cabinet na nagbubukas ng kusa at sa sumunod na nga na araw ay bigla na naman siyang nakarinig ng ingay sa loob ng kitchen. Marahan niya itong kinukunan ng video nang biglang ito ang makita niya. Watch closely.
What the fuck?
Isang shadowy figure ang nakita nitong nakasilip mula sa corner at unti-unting naglaho. Sa sumunod na araw ay may makikita na naman ito na talagang magbibigay ng kilabot sa kanya.
The fuck?
Isang nakakatakot na maputlang mukha ang nakita na nga nito sa kadiliman na unti-unting papalapit sa kanya. Sa sobrang takot nito ay napatras siya at napatago sa kama. So ano kaya ang imaheng ito, kamulti? Dahil din sa imaheng ito ay nagpasya na nga siyang makitulog sa bahay ng barkada niya. Ayon sa source natin, simula nang may post ang video na ito ay wala na siyang update sa sumunod pang nangyari. Hindi lang pala sa mga haunted house, haunted buildings, at haunted hospital makikita ang mga paranormal entity. Dahil pati rin pala sa mga dental clinic ay nagpaparamdam sila. Walang kamalay-malay ang doktor maging ang pasyente nito na meron na palang nangyayaring kakaiba sa loob. Hindi rin nila napansin na nakunan ng C C T V na dark shadow figure na dumaan sa bintana. Maging ang faucet ay bigla nga rin gumalaw ng kusa.
So what do you think? Is it real? O may iba kang eksplanasyon sa mga nakunan at na-record nila? Ang videong ito ay kuha ng magkakaibigang nagbakasyon at nasa loob ng isang elevator papunta sa sixteenth floor.
All right, so it's been doing this for a minute, and there's nothing out there. <laughs>
Way too heavy?
You're too heavy. Ah, oh, yeah, Sergio. I sensor. Man, you've been hit, you need to hit that gym.
Dad.
<laughs>
eighteen eighty-eight kilogram. What is going on?
You wanna figure it out?
Yeah. Yeah.
All right. No, no, that did something. That did something.
No.
Dude,
I don't know.
What is going on?
Are we too heavy? Is there someone there? What?
Ngayon, ang sixteenth floor ay under renovation at wala pang guest ang pwedeng pumunta rito. Magpagayon pa man ay laging nagkakaroon ng malfunction rito. Tila ba dinadala ng elevator ang mga tao sa sixteenth floor at maging ang mga staff ay nagre-report na nakakaranas ng ganitong pangyayari.
Yo, so this elevator is acting mad weird. Uh, we started a few floors up and
Sa sumunod na araw ay sinubukan nila muling sumakay sa elevator at dito na mangyayari ang nakapangingilabot na karanasan nila.
All right, so the power is out. Uh, the backup, yeah, there you go. The backup generator has been coming on and off. We've been having the time of our lives. Uh, and yeah, we're like cooking alive. <laughs>
Bigla na lamang nagkakaroon ng malfunction ng elevator. Nagpapatay sindi ang ilaw. Di umano ay nagkakaroon ng electric shortage. Habang pinapaandar ang generator ay nagpasya na nga silang gumawa ng kasiyahan sa loob dahil sa bagot ay hindi nila mamamalayang may mangyayari pala. Watch closely mga kamulti.
There you go.
Oh. Oh, he's cooking something.
What are you doing?
Yep. Yep.
I gotta pee.
Oh, you gotta pee.
It's making my bladder.
It's making his bladder.
I gotta pee.
You gotta pee.
I feel like a rapper. Sergio, go. I gotta pee.
All right.
I'm holding my bladder.
Yeah.
I gotta pee. I don't know what else is going on. I gotta pee. It's making me mad.
Making mad.
Like Oh.
Uh, angry like Bowser.
Guys, this is this is probably the worst thing anyone's ever done.
Nakita mo ba habang nagsasayaw ang isang lalaki, hindi nila napansin ang isang dark figure na unti-unting tumatayo. Napansin lamang nila ito nang mai-review nila ang footage. Habang naghihintay nga sila ay muli na namang nagbukas ang elevator at sa pagkakataong ito ay sa sixth floor pa rin sila dadalhin ito.
We're moving.
Thank you.
Where are we going?
Oh, wait, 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 wait. Stop.
No way. No. That's the same one as before.
No way.
All right.
Sa ilang oras nilang pagka-stranded sa loob ng elevator ay sa wakas ay muli na itong umandar. Pero biglang sa sixteenth floor ito nagbukas. Tila ba sinasadya silang dalhin sa loob ng madilim na sixteenth floor. Naniniwala ang mga viewers nito na maaaring ang black figure ang siyang nagmamanipula ng elevator. Dito ay nagtakbo na rin ang mga lalaki papunta sa hagdanan upang makababa. Ikaw, may hotel creepy experience ka ba?